Isang world record ang naitala matapos maibenta ang high school jersey na dating isinuot ni NBA at Los Angeles Lakers star LeBron James sa halagang $1.3 million. Ayon sa Julien's Auctions, ito ang pinakamataas na halagang nagastos para sa isang high school basketball jersey sa kasaysayan ng mga auction. Ang nanalong bidder ay nagmula pa sa Hong Kong. Ang pagbebenta ng LeBron James high school jersey para sa $1.3 million ay isa na namang patunay ng kanyang walang kapantay na legacy sa mundo ng basketball. Kilala bilang The Chosen One, si LeBron ay isa sa pinakatanyag na manlalaro sa kasaysayan ng NBA. Noong 2002, sa murang edad pa lamang, itinampok siya sa cover ng Sports Illustrated bilang isang high school prodigy at dito nag-umpisa ang kanyang pag-akyat sa kasikatan. Ang jersey na ito, na sinuot niya noong naglalaro pa siya para sa St. Vincent St. Mary High School, ay naging simbolo ng kanyang maagang tagumpay at mga potensyal na hindi pa nararating. Ang pagbebenta ng jersey sa halagang $1.3 million ay nagpapakita kung gaano kalalim ang halaga ng memorabilia ni LeBron para sa mga tagahanga at kolektor ng sports. Hindi lang ito simpleng jersey, kundi bahagi ito ng isang mas malaking kwento, ang pag-usbong ni LeBron mula sa isang batang nangangarap sa Ohio patungo sa pagiging isang global icon at isa sa pinakamahusay na manlalaro ng basketball. Ang kanyang jersey ay sumali sa hanay ng mga pinakamahal na memorabilia sa kasaysayan tulad ng mga jersey ni Michael Jordan at Babe Ruth na nagpapakita ng epekto ni LeBron hindi lang sa court kundi pati na rin sa kultura ng sports sa kabuuan. Ang tagumpay ng auction na ito ay patunay na ang pamana ni LeBron James ay lampas pa sa kanyang mga tropeyo at record. Ito ay isang kwento ng inspirasyon at kahusayan na magpapatuloy sa paglipas ng mga taon. Samantala, dito naman tayo mga tropa sa susunod nating pag-uusapan sa balitang may isa pang idadagdag ang Lakers sa kanilang lineup bilang starting center dahil nga sa mga inilabas na plano ni Coach JJ Redick ng nakaraang araw na isa na dito ang paggamit uli kina D'Angelo Russell, Austin Reaves, LeBron James, Rui Hachimura at Anthony Davis bilang kanilang starting lineup. Sa pamamagitan ng starting lineup na ito ay wala pa sa mga plano ni JJ Redick na ilagay pa sa starting lineup si Christian Koloko sa kadahilanan na bago lang ito sa kanilang team at kakagaling lang nito sa kanyang sakit ng blood clot. At sinabi pa din dito ni JJ Redick na ayaw niya itong mabigla at hindi niya rin ito basta-basta ibababad sa laro. Isa pa dito sa mga rason ay ang paghahanap pa ng starting center ng Lakers at ang planong ilagay sa power forward si Anthony Davis. Isa sa mga planong kunin dito ng Lakers na center, ito ngang si DeAndre Ayton ng Portland Trail Blazers. Tatlong team nga ang posibilidad na mapuntahan dito ni Ayton at ito nga ay ang Pelicans, Lakers at Warriors. Kung bibitawan na nga siya dito ng Portland, mas lalo magiging kaabang-abang pag nakuha ito ng Warriors o kaya naman ng Lakers. Na kay Ayton na rin ang desisyon kung saan siya pupuntang team, pero nakadepende pa rin yan sa mga management dahil ang Golden State ay sentro din ang kailangan nila. Kung sakaling makuha naman ito ng Lakers ay siguradong makakabalik na si Anthony Davis sa power forward position. Isa pa malaking tulong si Ayton sa depensa at lalo na sa opensa dahil nag-average din ito last season ng almost double-double na may 16.7 points, 11.1 rebounds at may 1.6 assists per game while shooting 57% Field goals. Kaya kung makuha ito ng Lakers, siguradong kaya nilang makabalik sa NBA Finals at makakuha pa ng isang kampyonato.